Nakakuha na naman ang Pilipinas ng panibagong foreign investments. Ito ay mula sa pinakamalaking private company sa Thailand na Charoen Pokphand o Pokpham Group. Kahapon ay nakapulong ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. si Chairman Chris Cherenfant upang talakayin ang iba't ibang usapin, lalo na ang agriculture projects. At ayon sa Pangulo, nangako ang kumpanya ng 1.5 bilyong US dollars na ininvest sa Pilipinas at ang unang bugso nito ay ang 10,000 hectare na modernized mega farm. Lubos naman ang tuwa ng punong ehekutibo sa plano at pangako ng CP Group na palawakin pa ang kanilang operasyon dito sa Pilipinas. Nagpaabot din si Pangulong Marcos Jr. ng best wishes kay Chairman Chris na itinuturing niyang kaibigan gayon din sa patuloy na tagumpay ng CP Group.